Corruption, ilang dekada ng problema sa Pilipinas. Ano ba talaga ang pwede nating gawin bilang mamamayan para mabawasan o tuluyang mawala ang korupsyon sa gobyerno ng Pilipinas? May mga hakbang na maaaring gawin ng bawat mamamayan. Una, maging mapanuri at mulat sa isyu. Alamin ang mga nangyayari sa gobyerno. Basahin ang balita, makinig sa mga lehitimong impormasyon at magtanong kung kinakailangan. Pangalawa, bumoto ng tama. Piliin ang mga lider na may malinis na record at tunay na naglilingkod sa bayan, hindi sa pansariling interes. Pangatlo, isulong ang transparency at accountability. Suportahan ang mga programa at batas na nagsusulong ng open governance, gaya ng Freedom of Information, F O I, at anti-corruption measures. Pang-apat, magsumbong ng katiwalian. Kung may alam na katiwalian, i-report ito sa mga tamang ahensya tulad ng Ombudsman, C O A, o media. Huwag manahimik. Panglima, magsimula sa sarili. Iwasan ang mga maliliit na uri ng korupsyon gaya ng panunuhol o paghingi ng pabor. Ang pagbabago ay nagsisimula sa personal na integridad. Pang-anim, makilahok sa mga civic group o N G O. Sumali sa mga organisasyong nagtutulak ng reforma at tumutulong sa pagbabantay ng gobyerno. Pangpito, gamitin ang social media ng tama. Magbahagi ng tamang impormasyon, i-expose ang mga katiwalian, at i-educate ang iba ukol sa mga isyu ng bansa. Ang korupsyon ay hindi matatapos sa isang gabi, pero kung bawat Pilipino ay kikilos, magsisimula sa sarili, at magtutulungan, may pag-asa tayong makita ang tunay na pagbabago. Hindi sapat ang magreklamo lang, kailangan natin maging bahagi ng solusyon. Sa huli, ang laban kontra korupsyon ay laban nating lahat. Ikaw ka Joe Facts, gusto mo rin bang mawala na ang korupsyon sa Pilipinas? Willing ka bang baguhin ang sarili mo at alisin ang maliliit na uri ng korupsyon na ginagawa mo? Dahil ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa sarili natin.